May nagtanong sa akin, Boss Ry, magandang hapon po. Dito na lang ako nag-message sa comment section mo kasi di kita ma-message sa F B page. Grabe na po yung pangharas na message sa akin ng O L A na to. Totoo po kaya to? Ito po message niya sa akin. Huling paalala, dahil sa pagbabalewala mo sa utang mo, napagdesisyonan ng aming pamunuan na ikaw ay ipablatter at ipabarangay. Binigyan na din ng permiso ang otoridad ng inyong barangay para puntahan ang inyong nasabing address dito sa inyong profile sa pautangan. Kung wala kang pambayad on the spot, ikaw ay iimbitahan sa barangay para pagbayarin sa naturang utang. Kung wala kang pambayad, ikaw ay kukuhanan ng gamit sa halaga ng pagkakautang mo. If you have concern, please reach us to this number. Alright. <laughs> Okay, bago natin sagutin itong uh, katanungan na ito, eh, pakisuportahan po sana ang aking mga social media account sa YouTube, Facebook, at TikTok. Okay, sagutin po natin at himayin yung uh, pinadala niyo pong tanong. Okay. Ang sabi ho dito, uh, binabaliwala niyo daw po yung utang, no? Kaya po nagdesisyon na yung kanilang pamunuan, no, na ipablatter ho kayo at ipabarangay. Okay. Uh, paano ho mangyayari na kayo pa ang ipapablatter sa barangay ninyo, no, at uh, ipapabarangay, no? Talagang hindi ho sila, no, no, hindi ho sila nagtanda, no, na um, meron na ho kasing desisyon ang Korte Suprema diyan, no? Yung pong circular number fourteen dash ninety-three uh, noong July fifteen, nineteen ninety-three, no? Ito po yung guidelines on Katarungang Pambarangay Conciliation Procedure to prevent circumvention of the revised Katarungang Pambarangay Law, Section three ninety-nine to four twenty-two, Chapter seven, Title one, Book three of R A seven one six zero, otherwise known as the Local Government Code of nineteen ninety-one. Okay. Ang nakasaad po doon, ano, so hindi ko na masyadong babasahin ho lahat, no. Nakalagay ho kasi doon, no, all dispute are subject to barangay conciliation pursuant to the revised Katarungang Pambansa Law, formerly P D one five zero eight, repealed and now replaced by Section three ninety-nine to four twenty-two, Chapter seven, Title one, Book three, and Section five one five, Title one, Book four, R A seven one six, otherwise known as the Local Government Code of nineteen ninety-one, and prior recourse thereto is the precondition before filing a complaint in court or any government offices except in the following disputes. So, meron one, meron two, meron three, pero mag-concentrate po tayo dun sa number four. Any complaint by or against corporation, partnership, or judicial entities, since only individuals shall be parties to barangay conciliation proceedings, either as complainants or respondents of Section one, Rule six of the Katarungang Pambarangay Rules. So, ang linaw po na hindi na ho sila tatangkilikin sa barangay. Bakit ho, ano, bakit patuloy pa rin ho nilang sinasabi <laughs> magpapablatter sila, magpapabarangay, eh, hindi na nga ho sila ano, ini-entertainin dun. No? Kasi ho, judicial entity ho sila, no? No? Kaya hindi na ho sila i-entertainin doon. Tapos patuloy pa rin naman ho yung pagme-message nila ng ganito. So ibig sabihin lang ho, hindi ho nila alam ang batas. Di po ba? O, tapos sasabihin pa ho nila dito, ito ho ang nakakatawa eh. O, tignan nyo ha. Binigyan na din ng permiso ang autoridad sa inyong barangay para puntahan ang inyong nasabing address dito sa inyong profile sa pautang. Unang-una ho, hindi ho nila masabi yung pangalan ng kanilang lending company. Tapos pangalawa ho, sila pa ho ang nagbigay ng permiso. Diba? Doon sa ano, sa mga otoridad sa barangay para puntahan kayo sa bahay. Aba, inutusan pa yung taga-barangay, no? Para puntahan kayo sa bahay. Ba, matindi. Oh, yung trabaho nila, ba pagagawa pa nila sa barangay. Matitindi talaga. So, ibig sabihin, no, hindi ho nila alam talaga yung trabaho ng maniningil. No? Sila ho ang may trabaho noon. No? Nasa kanila ho yung address eh. O, ba't hindi ho nila puntahan? Bakit kailangan pa ho na ano, bibigyan pa nila ng permiso yung barangay? Matigas ang mukha nitong mga to. Sobrang lakas nyo naman. Tapos sasabihan pa, pagka wala daw ho kayong ano, uh, on the spot na pera, no? Imbitahan niya kayo sa barangay. Or, no, kung wala talaga kayong pera, abay hahatakan daw ho kayo ng gamit. <laughs> Matindi, no? Tinalo pa ho ang ano, ang korte. Oh, ang korte ho kailangan, no, meron ho kayang ano, meron niyang uh, writ of execution, no? May court order ho yan dapat. Ba sila talagang karaka-raka, hatak agad ng gamit pagka ano, pagka hindi nakabayad, matindi, no? O, so isa lang ho ibig sabihin niya, no? Bukod do sa pananakot lang ho yung mga message na yan, eh hindi ho nila alam ang batas.
Paano nyo paniniwalaan yung mga maniningil kuno ng O L A na yan kung hindi nila ho alam ang batas? O di po ba? Napakasimpleng bagay ho yan. Babasahin lang ho nila. No? Requirement ho yan sa pagiging kolektor. No? Ako ho, nung nagsisimula ho akong kolektor, no? Yan ho unang pinagawa sa akin ng mga boss ko. No? Kasi ho, para pagpunta nyo sa, tam- sa mga kliyente, abay meron kayo kahit papanong panangga. Tsaka alam nyo yung gagawin nyo, hindi kayo gagawa ng bawal. Buti nga ho ngayon, naglabas na ho ang S E C ng, ano, ng Prohibition on Unfair Debt Collection Practices. At least nailista na po dun yung bawal. No? May guide na. Itong mga O L A na to, kung ano yung bawal, aba, yun ang ginawa. O, eh, nung panahon ho namin, walang ganun. Di po ba? Kami ho nagpupunta ho talaga sa bahay. Nakikipag-usap ho kami sa kliyente. Harapan ho. Itong mga damuhong mga kolektor kuno ng O L A na to, eh nagtatago sa monitor ng computer nila. Tawag lang sila ng tawag. O, matapang lang pagka nasa ano, nasa telepono. Pero pag pinapunta mo sa bahay, tiklop. Di po ba? Uh, wala hong katotohanan itong pinagsasasabi dito sa ano, sa mensahe na to. No? Talagang tinatakot lang ho kayo. Biruin nyo, binasa ko na ho sa inyo, di po ba, yung kautusan po ng S E C. Nandun ho, napakalinaw. Hindi na ho sila tatangkilikin sa barangay, pero pilit pa rin ho nila sinasabi yun. Di po ba? Kaya ho, ano eh, wag ho kayong ano eh, maniwala sa mga to. Wala hong katotohanan yung mga pinagsasasabi nila mga yan. Pawang ano lang yan, mga kasinungalingan. Kasi hindi naman nagbabasa ng mga batas yung mga yan. Oh. Bira lang ng bira. Oh. At sila ho ang gagawin kung ano ho yung mga hindi pangkaraniwang mga ano, mga salita. Yun ho ilalagay nila dyan. Para ho matakot kayo. Di po ba? Ngayon, ganito ho, no, sa nagpadala ho ng, ano, ng mensahe. Eh, pag-ipunan nyo ho't bayaran. No? Ako ho, ang suggestion ko, bayaran nyo po siya, no, sa pinaka, ano, pinaka maiksing panahon. Kasi ho talaga magpe-penalty ho yan. Okay? Uh, kahit naman ho sa lending, financing at bangko, talaga hong may penalty. Kaya lang, grabe lang ho talaga dito sa mga O L A na to. Talaga hong hindi nasunod ho ito doon sa kautusan ho ng, ano, ng B S P, no, na ginawan ho ng memorandum ng S E C yung ano, ceiling on interest rate, no? Kasi ho, doon ho sa ceiling on interest rate, yung E I R po, no, maximum na po pwedeng ibigay is fifteen percent per month. Tapos, ang penalty po, no, is five percent per month, no? Eh sila iba eh. Diba, napakalaki po eh. Bukod ho dun sa ano, sa Pagkalaki-laki na ho ng kinakaltas nila, almost fifty percent po ang binabawas nila bago nyo makuha yung pera. Samantalang ho dun sa memorandum po sa, ano, sa ceiling on interest rate, ang maximum po is nine percent lamang po. O di po ba? Panluloko yung ginagawa nila na yan. O, hindi nyo pa ho napapakinabangan yung pera, ba eh, halos kalahati na ho. Nakaltas na nila. O, diba? Tapos, hindi pa nila ini-explain. Yun ho ang pinakamasakit dyan eh. Hindi ho nila ini-explain sa inyo. Kumbaga, hindi nila nasusunod yung The Truth in Lending Act. Kasi kung nasunod nila yung The Truth in Lending Act, at least malalaman nyo kailan na magiging due date nyo, magkano interest rate, magkano processing fee, diba, gaano kahaba yung termino. Di po ba? Kasi pag nalaman nyo yun at nalaman nyo na pitong araw lang, hindi nyo tatanggapin yan. O, or di kaya, kung tanggapin nyo man, makakapag-prepare kayo. Alam nyo na, within seven days, babayaran nyo. Eh, bulag ho kayo eh. Di po ba? Hindi nyo alam kung kailan ang ano, due date nyo. Pag natanggap nyo na lang yung pera at nakita nyo sa apps nyo, uy, within seven days lang pala. O, di po ba? O. Kasi ho, yung mga traditional lending, financing at bangko, ini-explain ho yan. Sinusunod ho niyan yung ano, The Truth in Lending Act. O. Ini-explain ho sa inyo yung responsibilidad ninyo. Hindi yung kagaya ng mga OLA na yan, bubulagain na lang kayo, padadalang kayo ng pera, pag pina-, pagka nabasa nyo doon sa apps, ay, pitong araw lang pala. Tapos, ito yung na-approve sa akin, ito lang ang na-receive ko. Kasi babayaran ko ganitong kalaki. Di po ba? Ginagawa kayo manghuhula eh. Makita nyo yung mga sablay niya mga yan. Oh, The Truth in Lending Act, tapos yung ceiling on interest rate. Tapos hindi ko sumusunod doon sa ano, sa Prohibition on Unfair Debt Collection Practices. O, eh, paano ba yan? O, lahat na lang ng kawalangyaan ginawa. Tapos, ang pinakamasama pa niyan, ninanakawan pa kayo ng ano, ng detalye. O, kasi hindi naman ho kayo makakapag ano, eh, makakapag, uh, push through dun sa ano, sa, sa loan kung hindi nyo bibigyan ng permission. Eh. O, hindi po ba? Yun ang tinatawag na pagnanakaw with consent. <laughs> Diba? Mga loko-loko eh. O. Tapos pag binigyan nyo na siya ng consent na ano, uh, permission, o ayun. Kukunin na yung ano, yung mga nakalista dun sa phone book niyo. Mga bugok nga yan, no? Basta ho ako, lagi kong sasabihin sa inyo, pag-ipunan nyo po, tapos as much as possible sa pinakamaiksing panahon, bayaran nyo ho yung nahiram ninyo. Ano po? Tapos pagka nakaranas ho kayo ng mga harassment, pananakot, no? At naka-experience kayo ng ano, kumbaga, nagkaroon kayo ng anxiety, depression, ay bayaran nyo na lang ho kung ano yung ano, yung uh, dapat nyong bayaran during the due date. No? Tapos, picturean nyo po siya or i-screenshot nyo, email nyo sila. O, ito na yung bayad ko sa inyo, buo. No? Tapos, tabi nyo ho yung proof of payment ninyo.
No? Para ano, para matapos na ho yung sakit ng ulo ninyo. Tapos wag niyo na ho silang tangkilikin, no? Kasi baka mamaya binayaran niyo nga, uutangan niyo na naman. Eh di ganun ho ulit, sasakit na naman ang ulo ninyo yan. Diba? Huwag niyo na ho silang tangkilikin. Ano po? Tapos pagka nabayaran niyo na nga po, ayun, pwede na kayong magpalit ng SIM card para hindi na ho kayo maabala yung mga yan. Pero ho yung SIM card na ano na ginamit niyo sa panghihiram sa kanila ng pera, itabi niyo pa rin ho yun. No, kasi ho, andun yung proof niyo eh, na kayo eh hinaras eh. O, di po ba? Tsaka ano, i-complain niyo yan. Ito, i-flash ko ho sa screen. Ayan po. Diyan niyo ho sila i-complain. Yung mga email address po na yan ng mga sangay ng gobyerno, diyan ho kayo mag-email. I- at i-attach nyo po yung mga ano, mga proof po ninyo, yung mga screenshot ng mga panghaharas sa inyo. Ano po. Tapos kung kayo po ay nakaranas ng ano, ng uh, cyber libel, kunwari po um, uh, pinost po yung inyong ano, uh, picture, no, sa social media na may halo hong malisya, kumbaga nilagyan po ng ano, ng scammer alert or uh, hindi nagbabayad ng utang. Kumbaga siniraan ho kayo through web or through ano, through social media. Eh no, sampahan niyo ho ng ano, ng uh, cyber libel. Criminal case ho yun, no? So mag-hire ho kayo ng abogado. Kung wala pa ho kayong pambayad sa pribado, eh pumunta ho kayo sa P A O. No, tutulungan din naman ho kayo doon. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. And kunin ko na rin po itong opportunity na to para imbitahan kayo at pakisuportahan po yung aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.